Mister Apostol, sir.
Yes po. Actually po, one of the requirement po sa pag-accredit ng Sangguniang Bayan for C S O, kailangan meron na po silang Securities and Exchange Commission registration. Office of the Municipal Mayor is already in the process of issuing executive orders po para po mabago yung composition ng mga local boards natin and councils. It is important na makakita na tayo ng mga accredited para magkaroon po sila ng seat sa mga local councils and boards po natin sa municipality, Mister Chair.
Alright, thank you so much, Mister Salvador Apostol. Ngayon pa lamang po, marami na tayong nakikita na pwedeng magpa-register as C S O. Baka gusto mong sabihin sa amin, Mister Salvador Apostol, kung ano yung mga organization na ito at ano yung sector na kanilang re-represent or ano yung mga advocacies na pinopromote nila.
So far po sa nakita naming list ni Honorable uh, Albino Cuntapay na mga nagpasa na, we have groups from the women's sector, the elderlies, the persons with disabilities, and some groups coming from the sustainable livelihood programs po ng D S W D, and other groups like Riders Association, plus Samahang Ilocano, and the Rotary Club also of Reina Mercedes are interested to secure accreditation from the S
Alright, so uh, pretty much lahat po ng sektor dito sa ating lipunan, pwede po kayong magpa-register. Kung kayo po ay uh, gusto niyo ma-promote ang inyong kanya-kanyang sektor, i-organize nyo na po at susuportahan po namin kayo para ma-formalize ang inyong organization.